Guys, at kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, subscribe na click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa aking mga bagong in-upload na video. So ayun guys, nagbabalik naman ako. For today's vlog ay gagawa tayo ng isang video na I hope makakatulong ito sa mga small YouTuber na matagal na nagbibideo at uh, yun guys, huwag na natin patagalin pa. Simulan na po natin. So tayo guys magsimula ay ito yung mga nakalista sa akin na mga sinearch ko sa Google na mga content ideas. Uh, number one, morning routine. Kung anong ginagawa mo sa umaga pagkagising, yun guys. Number two, night routine. At uh, yung night routine naman guys, uh, kung anong ginagawa mo sa gabi bago matulog. Yun guys. Uh, number three, day in your life. Yan guys, mga gina yung mga nangyari sa iyong buhay, yung mga pwede mo share sa sa vlog, yan guys. At uh, number four, ito talaga guys ang the best kasi prank. Um, masasabi ko dito ay is lahat ng mga sikat na mga vlogger ay ang mga content nila ay prank kasi dito sa prank na to guys, uh, nadami ang views nila. Uh, number five, reacting to old videos. Mga dati mong videos nung bata ka pa, mga dati mong videos guys, mga vlog, ganun. Uh, number six, reacting to old photos. Kung may ba, kung may ano kayo guys, kung may mga luma kayong picture, yung mga dati, mga bata pa kayo, yun. Pwede nyo gawin video yun guys. Number seven, spicy noodles challenge. Ito guys, hindi ko pa ito nagagawa eh. Ito yung mga nakain sila ng mga mahalang na para may oras yun guys. Tapos tong brand name versus generic name. Number nine, travel vlog. Yung, yung ito guys, yung travel vlog, kung yung mga vlog na kung saan yung maganda view. Yung katulad ng guys yung mga ginagawa ko sa nakaraan kong video. Number ten, twenty-four hours challenge. Ito guys ay maraming twenty-four hours challenge. May jowa challenge, may uh, pwede ka magkulong sa C R twenty-four hours, mga ganun guys. Uh, review product, yun. Number, number twelve, Q and A video. Number thirteen, do a giveaway. Guys, kapag uh, nakita na ka sa YouTube, mga, o kaya may mga gamit kayong uh, pwede pa ka na ba, pwede na yung pamigay para may makinabang pang ibang tao. Uh, number fourteen, how to do video edit. Uh, kung paano ka nag-edit ng mga video na sa mga ano tutorial ganun guys. Uh, number fifteen, study tips. Uh, ito guys yung mga tips nyo para makatulong sa ibang tao. Number sixteen, pen spinning tips. Yung dito guys, yung sa kamay, yung ballpen. Kung magaling kayo dun, di pwede nyo i-share din para matuto din, matuto din yung iba. Uh, number seventeen, traveling tips. Uh, ito yun guys yung mga traveling, yung kung paano ka makakatipid. Pero dapat kapag magta-travel kayo, may kasama kayo para hindi kayo mabored sa pag-travel. At mm, number nineteen, life in probinsya. Ito yung guys yung aking vlog na ginagawa ko, mga buhay probinsya. Tapos ito, yung twenty, pamilyar na to, unboxing. Mga nagbubukas lang guys ng mga product. At hanggang doon lang guys, at sana ay may naisip kayong may content para sa inyong YouTube channel. At kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, subscribe mo na at click ang notification bell para po lagi po kayo updated sa mga bagong ina-upload na video. At uh, maraming salamat po sa inyong pagsuporta at, at sana po ay patuloy niyo pa po akong suportahan.